Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Ito ang nag-iisang taong kinatatakutan ni Lucifer. Mga kaibigan, ito ay walang iba kundi ang King of Salem na si Melkisedek. Una siyang nabanggit sa Biblia sa Book of Genesis at isang hiwaga ang kanyang katauhan dahil sinabi dito na wala itong naging nanay at tatay. Binanggit din sa Book of Hebrews na maaari daw siyang ilarawan bilang the Son of God. Ayon naman sa ilang teksto kagaya na lamang ng Gnostic Writings at the Book of Urantia, sinabi dito na si Melkisedek nga raw ay isang napakamakapangyarihang pari at magkakaroon ng malaking tungkulin kapag nangyari na ang paghuhukom. Base sa interpretasyon ng ilang scholars, ang kapangyarihang taglay ni Melkisedek ay malayong mas malakas sa mga demonyo maski na kay Lucifer na dahilan upang iwasan siya nito na wag silang magkatagpo. Pakatandaan na ang mga kwentong ito at mga karakter na ating binanggit ay walang ebidensyang magpapatunay kung totoo nga ba dahil wala naman talagang nakakaalam ng totoo dito sa mundo nating punong-puno ng hiwaga. Bakit nga ba sinusuotan ng ginto ng mga sinaunang Pilipino ang iba't ibang parte ng kanilang katawan? Mga kaibigan, bago dumating ang mga mananakop sa ating bansa, ang mga sinaunang Pilipino na tinatawag na pre-colonial Filipinos ay nagsusuot ng napakaraming alahas at ginto at nilalagay nila ito sa iba't ibang parte ng kanilang katawan, lalo na sa tenga, ilong, mata, bibig at tiyan. Ginagawa nila ito sa paniniwalang pwede raw kasing mapasok ng mga espiritu at demonyo ang katawan ng isang tao at maaari nilang daanan ang mga parte na to ng ating katawan. At kaya nila ito nilalagyan ng mga alahas ay dahil ito raw ang magpoprotekta sa kanila at magsisilbing anting-anting o agimat laban sa mga nilalang na to. Maski nga sa paglilibing ng kanilang yumao ay sinasamahan nila ito ng mga ginto at alahas bilang proteksyon sa mga demonyo at masasamang espiritu nang sa ganon ay hindi nila pamahayan ang katawan nito. Ang paniniwalang to ay unti-unting nabura sa mga Pilipino nung dumating ang mga Espanyol sa ating bansa at nagsimulang ipakilala ang simbahang Katolika sa mga tao.